Hi, magandang umaga po sa atin lahat. Happy Valentine's po sa atin lahat. Ito po, yung iba is nakakatanggap ng flower, yung iba ay nakakatanggap ng cards, yung iba is nagde-date-date kung saan sa mga pasyalan, o kaya naka-check-in sa mga hotel. Ako po hindi. Ito po yung ka-date ko. My little prince. Siya po yung ka-date ko for today. Ganun po. Ganun po talaga yung buhay ng isang OFW. Okay. Lahat po ay tiis. It's okay. Sick. Okay. Tiis, tiis. Para sa pamilya. Okay. You can move a little bit in the middle. Okay. Just go. Come here. Nandito po kami ngayon dalawa sa playroom. Wala pong katao-tao kasi po is halos po yung mga bata is pumapasok. Siya po kasi nito Tuesday wala po siyang pasok. Kaya maaga po nandito na po kami sa playroom. Maaga po kasi nagising to, kaya maaga pa po kami tumalon. And naglalaro po siya dito. Wait a minute! Okay. Para mapagod po siya. And then, kakain po siya ng lunch. Tapos matulog. Ay, ganito po kalungkot yung Valentine's Day ko. Oh, oh my God! Ito po yung playroom dito. Ganito po kalungkot yung Valentine's Day. Hi! After po maglaro namin, nandito na po kami sa bahay. Ngayon po, mag-prepare ako ng aming lunch. Tapos itong maliit po ay nagwawala. Hindi ko po alam kung ano gusto niya. We go to Auntie Pam first. I need to cook your lunch. My Valentine. My Valentino.
Kaya magluluto na lang po ako ng lunch.
Come here, Caleb. Come here.
Ano pag so wala ka Valentine's?
Come here.
Ano, balsang Valentino mo be?
Come here, ante.
Paniwang ka na? <laughs>
Caleb.
Wala siya ka Valentine's man.
Si Caleb may Valentino, okay? No?
Same, same.
Caleb.
Kahit malang flower, flower sana.
Hi. Put inside the wallet, okay?
Wala. Walang nangyayari. Wala yung baby. Diyos ko, ano ba yung buhay namin? Wala kaming ka-Valentine's.
Come here.
<laughs> Kakagoyat siya na.
Thank you.
Importante, basta walang ka-Valentine's, importante kumakain ng 3 times a day. Walang tigil. May snack. <laughs> Walang tigil yan. Yeah.
Sa buo yung sweldo, ah.
At saka buo yung sweldo. Sumisweldo ng dollar. Yes, yun ang importante sa buhay.
Okay, thank you.
Ano mo pong may... Okay lang po kahit walang ka-Valentine's, importante is kumikita na dollar. Hindi nag-iisip kung anong kakainin sa mamayang gabi. Importante is blooming. Ano mo pong may ka-date kung araw-araw naman na problema ka kung anong kakainin mo.
Aaway kayong dalawa.
Araw-araw is nag-aaway kayong dalawa. Araw-araw is nagbabangayan kasi walang makain yung mga anak nyo. Mas better na lang na peace dito sa abroad. At least buwan-buwan meron kang tinatanggap.
Ako, Diyos ko yung pera ko.
Buwan-buwan meron kang pinapadala sa pamilya mo. Importante is buwan-buwan, araw-araw hindi nagugutom yung pamilya mo. At saka, especially, nag-aaral sa magandang school yung anak mo. Yun ang importante. Be practical sa panahon ngayon.
I'm proud OFW.
Kaya, if I say, I'm proud, I am OFW. Yun ang po masasabi ko kasi isang OFW, pinapaaral ko yung anak ko sa magandang school. Sa magandang school sa Pilipinas. Kaya, proud po ako. Kahit wala akong ka-Valentine's. Itong araw na to, okay lang. Importante is nag-aaral ng maayos yung anak ko para sa future niya bilang isang ina. Yun lang po. Lunch po tayo. Ito po yung adobong manok saka kanin. Importante po is kain-kain.
At saka yung may mga Chinese sausage. Kain po tayo.
Massage, baby. Massage my hands, baby. Okay.
Habang mainit pa po yung kanin. Ayan. Yes,
So, auntie, hurry up.
I'm eating.
Aray ko, laki.
What's this? Why you throw?
No. Don't eat, ah.
Sarap po pag lutong Pinoy. Adobo.
<laughs> Oh, you head, ha? Quality ko lang ng bedsheet, ah. No? Put auntie my hands, ah. You live.
Tahimik po sa amin dito. Yung maingay lang po dito yung batang maliit. Makulit sa taas.
May tupak na sana. Saan tupak na kayo mo? Maaga pang ibi isang ibi.
Yung alaga kong 1 years old.
I have two hands. I have two hands.
Makulit na po. Sobra.
The left and the right.
Pagkatapos ko patulugin yung alaga, pahinga-pahinga ng kaunti. Kasi maya-maya is magluluto na naman ng dinner. Kaya, buhay ng kaunti. Diba? Buhay. Kaya po, maraming maraming salamat. Kung sino man po nakapanood ng video ko, please po subscribe and like po sa YouTube channel ko. Sana po, dadami pa po yung subscriber ko. Please po, subscribe, subscribe my YouTube channel. Good day po. God bless po na happy Valentine's po sa ating lahat. Yun lang po. Yun lang po yung Valentine's Day ko. Trabaho. Kaya okay lang po. Kaya happy Valentine's po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po.